Good day guys, and for today's video, Honda Click 125 FI ay nagkaroon ng tunog lagitik sa kanyang panggilid. Sabi ng guys, ito ay maliit pa daw, no, na narinig niya. Medyo lumaki daw ang ingay o lagitik sa kanyang panggilid nang ito ay nilong ride niya ang kanyang motor. So ngayon, sinangguni niya sa akin kung anong problema ng kanyang motor. Meron siya kasi itong motor niya ay nasa mga 2 years pa daw mahigit. So ngayon, padala natin ang kanyang motor guys para marinig natin ang tunog ng kanyang panggilid.
Dead
Pag ganitong edad pa lang ang motor natin guys, nasa mga 2 years mahigit is tapos hindi pa ito masyadong gamit at minsan lang ito na long ride, at nung unang ingay is kaunti pa lang, masyadong malakas. Tapos habang tumatagal is marinig mo talaga na mayroong kaunting lagitik. So ang gawin nyo guys, no, tanggalin nyo lang ang lahat ng mga bolt sa kanyang crankcase. Ang kadalasang issue nito guys, alam nyo, kapag mga Honda Click 125 is ang kanyang backplate. So kapag ang backplate ay medyo maalog na dahil ang kanyang slider piece ay maluwag, yan po ang tendency kung bakit mayroong kaunting tunog na marinig nyo sa inyong panggilid, lalo na sa mga Honda Click 125. Habang tumatagal ng patagal, kapag medyo maluwag na talaga ang kanyang slider piece, ay doon na siya mag-increase ang tunog ng kanyang makina. So tanggalin muna natin ang nut ng ating drive face.
Ha?
Tanggalin natin ang kanyang washer na makapal. Tapos tanggalin natin ang kanyang drive face. So medyo may kainitan pa ng kaunti guys, no? Kasi malayo pa ang pinanggalingan ni Bossing. Tapos natin matanggal ang kanyang drive face. Next naman is lipat tayo sa kanyang clutch bell.
Ubos ang requirement sa Facebook niya.
Tanggalin natin ang nut. Tapos ang kanyang washer, no? Next naman is ang kanyang bell, clutch bell. So yun guys, medyo may kaunting init-init talaga ang kanyang makina. At naramdaman natin yan. Tapos ang kanyang buong torque drive, pati na ang kanyang belt. So pinaka-point talaga natin dito guys, no, walang iba kung bakit tinanggal natin itong panggilid ay dahil sa kanyang slider piece.
So yeah, medyo mainit siya <laughs> kasi naglagyan ko ng basahan ang aking kamay. Yun, no? Kita nyo ba yan guys, no? Pag angat pa lang natin ng kanyang backplate ay nahulog na ang kanyang slider piece. Ganun kaluwag ang kanyang slider piece. Kapag maluwag na yan guys, no, nagkaroon na ng contact o ingay sa ating drive pulley. So yun, no? Ayan, di ba? Dapat hindi yan nahuhulog yung rubber natin. Yun, no? Oh. Walang ka pwersa-pwersa, no? Ang paggalaw natin sa kanyang slider piece. Yun, no? Dapat yan guys, no, mahigpit yan. Pero since nagamit na rin ang motor ni Bossing ng mga 2 taon mahigit, so natural po na nagkaroon ng pagtigas sa ating slider piece, lalo na kapag umiinit ang ating makina. Siyempre guys, ang pinaka-best gawin dito kapag mga ganitong problema na ang ating mga slider piece, medyo malambot na siya at tumitigas na, ay kailangan natin palitan ng bago, no? Siyempre, bilhin natin yan sa Honda. O kahit sa mga bandang mga shop na mayroong mga genuine na slider piece. Huwag po kayong magkabit ng mga Class A aftermarket na slider piece. Mas magkakaroon kayo ng problema or mas lalong madali ang pagkaroon ng ingay sa ating panggilid. Much better, stock na lang po ang bilhin nyo at the same time is genuine. So yun, check din natin ang kanyang itsura ng kanyang flyball o sitwasyon ng kanyang flyball guys. Na mas make sense na baklasan natin ang kanyang panggilid. Sa naobserbaran ko, no, ang kanyang flyball guys ay wala pang masyadong tama, no. Yun, no, napaka-smooth pa tingnan, no? Buo pa ang kanyang pagkabilog at walang masyadong mga flat. So ibig sabihin guys, hindi ito masyadong nagagamit talaga na motor na ito. So meron ako nakita, no, isa lang yung may kaunting flat, pero overall okay naman po ang kanyang flyball. So siyempre kailangan natin bugahan ng hangin. Kita niyo naman guys, no, sa sitwasyon ng kanyang crankcase, napakalinis pa at wala siyang masyadong mga maitim-maitim na dumidikit sa kanyang crankcase. Yan po ang palatandaan na ang motor na ito guys ay hindi masyadong nagagamit talaga ng may-ari. So nakabili na tayo ng genuine na slider piece. Yan po ay nagkahalaga ng nasa mga 230 pesos po. Yan po ay set. At binili ko yan mismo sa Honda Dismark, no. So ito na ang kanyang backplate. So ang nagustuhan ko sa panggilid nito na guys, no, sa Honda Click is makita mo talaga ang quality ng pyesa, no, na makapal yung kanyang backplate. So whereas sa ibang unit, hindi natin i-mention, is manipis talaga sila. So ito yung Honda, ito yung na-observe ko sa Honda na scooter, makapal ang kanyang backplate, you know, di ba? Ganun kakapal. At di basta-basta nasisira ang kanyang flyball. So yun guys, nakabili na tayo ng bagong slider piece at kita nyo man, kahit presahin pa natin pagpasok, napakatigas talaga. Ganun po ang texture o quality kapag brand new po ang ating slider piece. At the same time, yan po ay genuine, you know. Napakahigpit ipasok. Di katulad talaga nung una guys, pag angat pa lang natin ng kanyang backplate, nahulog na ang ating slider piece. Try natin bunutin.
Yon, yan po ang sirang slider piece. Kumpara naman sa ating bagong slider piece guys, napakahirap yan bunutin. So ibalik natin yung tinanggal nating bago. You know, kahit itulak natin, mahirap talaga siyang kuhan guys, pwersahin, no? Kasi makapal pa ating slider piece, at the same time is bago pa siya. So siyempre, kapag nagamit na natin motor naman, bibigyan naman yan ating slider piece. So part na yan po ng ating maintenance. So nakikabit na natin ating bagong slider piece at ibalik na natin ang mga plywood na tinanggal natin. Since ang kanyang drive pulley is nilinis natin guys, no. So ang sitwasyon po natin makina guys, o baka magtanong ilang taon bago magpalit ng slider piece, nakadepende po yan sa ating driving habit, no. Kung paano natin dinala ang ating motor, kung paano natin inalagaan, doon tayo nakadepende kung dapat mapalitan ng pisa o hindi. Hindi tayo medyo magbe-base sa kanyang
odometer guys, no.
Pero kung medyo meron kayong budget, kapag siyempre umabot na sa mga 3 taon pataas, o mga 2 taon pataas, dapat i-check nyo na ang inyong panggilid. Huwag nyo nang pabutin pa yung kilometer per hour na ating motor. Ganda kasi yung na-monitor natin ang sitwasyon ng ating panggilid guys, lalo na sa mga scooter user, no? So yun, nakabit na natin ang ating bagong slider piece at kita nyo naman, di ba? Oh, napakahirap tanggalin ang ating backplate sa bago nating slider piece. Noong una, pag angat pa lang, hulog na agad ang ating slider piece. Ngayon, kita nyo naman guys, no? Kahit pilitin natin iangat ang ating backplate ay nakakapit na siya sa ating drive pulley. So ibalik na natin ang ating drive pulley. At siyempre, huwag natin kalimutan na lagyan ng kaunting grasa. So kaunti lang guys, yun sapat lang na magkaroon ng lubrication ng ating center bushing. So next, ang kanyang belt. So sa belt guys, dapat nakaharap po ang Honda na logo sa ating harapan. Wag, mas maganda itong hindi nakabaliktad guys. May guide naman yan kung saan ang posisyon ng ating word na Honda o brand na Honda sa ating belt. Next, ilagay natin ang ating drive face, tapos yung makapal na washer, tapos ang nut. So higpitan muna natin ito gamit ang ating electric impact wrench. Pagkatapos nyan ay siyempre guys, lipat naman tayo sa ating clutch wheel o torque drive assembly. So para hindi tayo mahirapan guys, may pasok natin ang ating torque drive. Kailangan natin pisilin ng maigi hanggat sa ating makakaya guys. Kasi itong sitwasyon ng design ng ating Honda Click ay kailangan nakapasok muna ang ating belt sa ating drive face at saka drive pulley, saka natin ipapasok ang ating belt naman sa ating torque drive.
So, depende sa inyong diskarte kung anong paraan nyo, kung paano nyo i-set up ang inyong belt. As long as is mailagay natin siya ng tama. So, next guys, kailangan natin ikabit ang ating torque drive assembly. So, para maipasok natin ang ating belt sa torque drive assembly, ay kailangan mo nating pigain ang ating torque drive assembly guys. Yun o, nakapiga na yan. Tapos, kailangan pa natin konting piga para maiangat natin ang ating belt papunta sa ating torque drive axle. So, pigain pa natin ng kaunti guys. Kulang pa. Yun. So, ganun lang. Kahit kayo guys, kaya nyo mag-DIY kung paano magpalit ng slider piece sa ating back plate. So, ito ay malaking tulong sa mga may motor na malalayo sa mga shop, nasa mga probinsya, nahirap makahanap ng mekaniko kapag yung motor ay Honda Click at nag-experience ng ganitong senaryo. So, siyempre guys, kailangan nyo bumili ng electric impact wrench para hindi na kayo mga pukpok ng pukpok. Total, yung motor is lifetime naman na nag-service sa inyo at gusto nyo mag-DIY. So, itong video ito guys ay intended para sa mga nagplanong mag-DIY at magbaklas assemble sa kanilang makina tulad ng tinuro ko sa inyo guys. So, siyempre, higpitan na natin ang ating nut, ng ating clutch bell. Kung itong video ito guys ay malaking tulong sa inyo, siyempre huwag kalimutan mag-like at subscribe at pakipollow na rin sa ating Facebook page kung sa Facebook ka nakapanood. Maraming maraming salamat. So, control lang po ang ating paghigpit guys. Huwag masyadong higpit na higpit, baka malusrid yung nut ng ating torque drive axle. Higpitan natin ang nut ng ating drive face at pati na rin ang ating clutch bell. Siyempre, ang kulang na lang is, siyempre, paandarin natin ang kanyang motor guys. Let's go! O, ito yung sose. Pagkatapos ating mapaandar ang kanyang motor, siyempre kailangan natin i-tightening ang dalawang nut ng ating drive face at saka drive pulley. Para maiwasan natin kumalas ang nut guys na kung sakaling nagkaroon na ng paghigpit sa ating pulley at saka drive face. Sa bell, higpitan din natin. Yun, tapos na natin mga tightening ang dalawang nut at siyempre kailangan natin paandarin ulit para sa finale. Andar ng kanyang motor na naka-open ang panggilid.
Then makadikit ang mga mekaniko nga maayo.
Tapos na natin mapaandar ang kanyang motor guys, ay siyempre kailangan ibalik na natin ang crankcase ng kanyang makina. Lahat ng mga bolt na tinanggal natin guys ay ibalik natin. Meron niyang maikli, meron niyang mahaba. Yung mahaba is nasa gitna at yun namang dalawang mahaba is nasa dowel na nakapabor. At lahat ng sobra is pareha lang ang haba ng mga bolt. Siyempre, hindi na kayo malito dyan kasi kung sineparate nyo ang mga bolt ay mapabilis ang inyong pagbalik sa lahat ng bolt at huwag kalimutan higpitan lahat ng bolt guys para hindi aarya ang bolt na kinabit natin. So just focus lang sa inyong trabaho kahit napakabagal ang pagbaklas assemble, ang importante is sure tayo, no. So yun lang guys, no. Sana may natutunan kayo sa ginawa nating video ito sa mga Honda Click 125 users, sa lahat ng mga scooter users guys, ay maka-experience kayo ng ganitong senaryo, no. Paandarin natin ang kanyang motor para marinig natin ang final na tunog ng kanyang makina. Meron bang pagbabago o wala sa ating tinrabaho? Sure ako dyan guys na wala na yung lagitik sa kanyang makina. You know, balik brand new na ang tunog ng kanyang makina at walang ibang salirin kundi ang kanyang slider. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. God bless para sa finale. Siyempre, parupos natin kay Bossing. Ayos.